Hi po, on the way kami papuntang city kasi nga gusto kong kumain ng pizza. Sabi ko kay Mister sa city or sa mall na lang kami mag-lunch bago mag-check-in sa Holiday Inn para may laman naman yung tiyan namin. So, ayan guys, on the way kami papuntang city. Hindi naman malayo ang city, mga four minutes o five minutes lang man ang driving. So, ayan, nandito na kami sa loob ng mall. Naghahanap lang ng parking si Mister o nakapark na si Mister. Ayan, naglakad-lakad na kami sa loob ng mall. Hindi naman as in maraming tao, pero yung mall nila medyo malaki at saka modern. Tapos guys, ayan, naglakad-lakad na kami dahil hinahanap namin yung food court nila, kung saan direksyon yung food court nila. So tingin-tingin kung anong makita. Tapos pumasok pala ako sa bookstore, parang bookstore nila ba, may tiningnan lang ako. Tapos hindi ko nagustuhan, di lumabas na ako kasi yung dalawa naghintay na sa akin. Tapos ayan guys, nakita ko na paunti-unti yung food court nila. So pagbaba ko, ayan na, food court na pala ang sa baba. So marami naman silang mga iba't ibang klaseng restaurant o mga food court na nagbebenta dito. Pero ako talaga gusto kong kumain ng pizza dahil nga matagal na akong hindi nakakain ng pizza margarita. Margarita pizza yung gusto kong kainin. So habang ako ay hinintay ko yung order ko, kasi nga ininit muna nila. Tapos nandito ako sa taas, kasi dito ko gustong kumain, pwedeng sa baba. Kumain pwede din sa taas. So kunti pa naman ang tao. So napakatahimik ng ano nila food court ngayon. Siguro maya-maya marami ng tong tao. And then yung mag-ama ko kumain sa burger kasi gusto naman nila ang burger. Then pagkatapos, ayan na yung order ko. Dumating na isang malaking hiwa ng pizza. Akala ko nga maliit lang, malaki-laki pa din pala. Pero kaya ko itong ubusin dahil ako ay gutom na gutom, charis. Pero in fairness, masarap, mainit yung ano nila, pizza. Siyempre, mag, mayroon din tayong panulak. And then pagkatapos, kani ang naubos ko talaga yung pizza guys. Dahil nga sobrang sarap ng pizza margarita nila. Gusto ko din yung tuna fish pizza, pero ito yung mas bet kong kainin. So pagkatapos kumain, busog na ang lahat. So pupunta na kami ng hotel para mag-check-in. Pero tumawag naman si Mister, malilit lang kami kunti ng check-in namin dahil nga pumunta pa kami ng mall.
And then guys, naka-check-in na kami, naka, ano na si Mister So ayan, kinuha na namin yung card. Tapos, nasa fourth floor pala yung room namin. So ito na yung room namin, nahanap na four hundred thirty-four. Tapos ito yung bed. So mayroon kaming extra bed dahil nga hindi na kami kasya sa isang malaking bed. Tapos mayroon din pangkape kung gusto nyo magkape. And then sa ano, side namin, yung view namin, yan yung view namin. And then chinik ko agad yung C R. Napakalinis ng C R nila guys. At saka sabi ng receptionist sa amin, bago pa lang daw tong hotel kasi mga kalahating taon daw itong tinayo. So natkaka ako kasi nga yung lahat shampoo, hand wash, body wash ay Dove. So sponsor siguro nila ang Dove Charis. So ayan po muna ang aming video. Salamat sa panonood.